Good morning mga kanti! Andito na naman tayo sa cage ngayon at magpapakain tayo ng mga alagang malaga. So ito yung pagkain nila, mga feeds. Ito. Kuha muna tayo konti-konti. Tara, ihagis na natin to. Doon muna, oh. One! <laughs> Kailangan may bilang. One, two, three, go! Yun. Yan. Lalaki na nila. Kumpulan sila dito. Mas malapit, Jer. Ayan. Dito. Yan. Sige, magsikain kayo para lumaki kayo. Nalito na sila, Jer. <laughs> Eh. Ilang minutes na yan, Jer?
One.
Dito, dito.
Eighteen.
eighteen na?
One eighteen.
Ito. Yan. Oh, diba? Kitang-kita na sila. Malalaki na. Pakita mo, Jer. Yan. Woo! <laughs> Enjoy lang sa pagpapakain kahit napakainit, mga kanti. Yan, oo, nagsiksikan na sila doon, no? <laughs> Ang takaw na nila. Amin na, Jer. Thank you. Pinatay mo na? Ayan sila, mga kanti.
Isang muna dyan.
Ah, sige.
Hindi man
Hagis-hagis muna ako dito.
ganyan lang, kunti-kunti lang.
Kunti-kunti lang. Yan. Mas na kumain. Yan, oh. Naubos agad nila yung tinatapon ko. Ito yung kanilang food.
Takaw na nila, oh.